Magandang buhay, mga kamihandi. It's me again, Yuki, aka Yukidapogi, ang batang mahilig kumain. Pinigilan nga ako ni Maming gisingin ang daddy dahil madaling araw na daw itong nakatulog. Pero dahil alam kong hindi ako matitiis ng daddy, kaya ito, mangungulit ako.
Baka gumalaw lang yun si Daddy. Gumalaw lang. Umayos lang ng higa, hindi pa. Huwag nga maingay, anak. Tulog pa nga, Daddy. Madaling araw na si Daddy nakatulog eh. Gusto mo pagalitan ka? Oh. Ba't ayaw makinig ni Yuki? Naramdaman mo ba gising na si Daddy? Di? Oh, naghilik pa. La. Naghilik pa, Daddy. Siguro, naramdaman niyang gising na. Oh, katukin mo na. Dali, katukin mo na, katukin mo na, bilis. Katukin mo na pinto. <laughs> Sasali din ng liit. Katukin mo na yung pinto. Katukin mo na, dali. Katukin mo. Dito ba? To. Katukin mo, bilis. Dali. Sabihin mo, dito. Daddy! Oh, dali, katukin mo. Katukin mo na! Oh. Sige. Sabihin mo. Modi, pagbuksan mo na ako.
Kiss na, dali. Kiss na, dali. Ah, dali.
Kiss daw.
Kiss mo na.
Sige to, bitawan mo na to. Oh, dali, halika. Ashush! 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 May isang Doraemon pa.
Aray.
Ta. Mas matindi yung maliit kay...
Mas matindi ang maliit.
Sulod sa ilong.
Kiss na, daddy, kiss na. Kiss na, daddy, kuya, kiss na.
Kiss na.
Kiss mo na si daddy.
Ay, wala.
<laughs> Ah. Ayun na, nanahimik na siya kasi, oh.
Ah, tara na, tara na, tara na. Tara na.
Oh, lumabas na, lumabas na. Naningkamot po ng bulinggit, oy. <laughs> Ah, labas na. Labas na, kuya. Dali na, nak.
Apa, apa, tara na, tara. Up. Up. Ah, dito, ay.
Ala. Ngayon lumabas ang daddy. Up na, bilis. Dali, anuhin mo nang lumabas na. Ay, tulog na ulit ang daddy. Saan ka pupunta? <laughs> Nagdala pa ng tayo. <laughs> Oh, dali na, dali na, labas na, labas na, labas na, labas. <laughs>